Ayan, may gitara po dito si ma'am.
Ayan.
At alam po raw niya ito ni...
Ayan. Kaso wala.
Gusto po kasi ni Jeff na maggitara.
Ah, kasi si na Maylin, hindi, hindi pa makaturo ng ano eh.
Wow. Wow. Okay na yan? Pwede yan sa'yo? Wow. Ayan, si Jeffrey, oh.
O yan yung gitara kong munti.
Hmm.
Dati may, ito na mo ba?
Wow. Ano? Kaya?
Alam, alam yan, may app.
Ay, meron siyang ano sa ano, ano siya?
May, may apps yan.
Sa...
May maliit.
Alamin yan.
Oh. Patong mo dito. Wala kasi yan sa tono. Itono mo. Itono mo muna.
Ayan. Kasi daw magaling daw siyang maggitara eh. Hindi ko hindi pa ho natin alam.
Mm.
Marunong pala siya rin mag uh, ang tawag yan?
Ito, ito, ito.
Mag-ano ng gitara.
Ito, ayan. Ito, ito.
Ah, alam niya.
May ano kasi siya, may tuner.
Oh, kaya nga.
Mm.
Ayun. Mm, galing ah.
Marami ka namang ano dyan, eh. Kumuha ka lang yung may mga chords. Mm.
Mm, ano pala?
May apps ka pala niyan.
Oo.
Mm. Hindi ako marunong mag-tune dyan sa, sa, sa ano eh.
Ano, tin inaano niya, titingnan niya.
Ayan.
Ayan.
Mm, magaling eh. B, oo, yung E.
Ito yung ano. Kapag ito, ito, ito yung ano.
Oo, G, okay na dito. As ano, naka, na sentro na.
Kapag dito na program,
Oo, sentro ka sa gitna. O, sige daw.
Mm.
O, hindi pa, pihit. Mm.
Wow.
ito yung ano kanina.
E four. Mm.
Kapag dito, dapat tigpitin mo ano.
Hipihit.
Yung, kapag dito, yung ano, yung
Mm.
Oh, yeah.
Yan.
Ang iyong mga larawan,
Wow.
Yee!
ang iyong mga pangako, salamat.
Mm.
Kahit saan ka man, saan ka man, ikaw, ikaw pa rin.
Mm.
Ang pag-ibig ko sa'yo lamang.
I-vlog mo.
Lulubog, lilitaw ang buwan ng araw, patuloy kang nagla panahon. Ako'y magmamahal sa'yo, ibig ko hindi magbabago.
Ano ba?
Pag-ibig ko'y nan lamang sa'yo.
Ano ba title noon? Ito kasabi. Ano title noon? Ano title noon?
Minamahal,
Ano title noon?
minamahal kita.
Minamahal kita?
Oo.
Yun yung title? Teka, tingnan May chords yan dito eh.
Di ko malimutan ang aking...
Minamahal kita.
Ang iyong mga pangako, ako
Mahal kita.
Pre, ano ba yung Freddie Aguilar?
Ha?
Freddie Aguilar?
Opo.
Mm.
Ayun. Ito. Ayun, di ko malimutan ang iyong mga larawan. Ayan. Ayan o. A, di ko nga. A. Ganun mo. Pero depende rin naman sa ano yan eh. Ang pag-ibig. Bakit walang karugtong? Baka ere-ere mahaba.
Sa lahat ng oras at sa bawat araw, ika'y naging tapat kong magmahal. Ang iyong kawa na walang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay nang ika'y walang katulad, tunay nang ika'y di magbabago. Mabuti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal. Kay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras at sa bawat araw, ika'y naging tapat kong magmahal. Ang iyong kawa na walang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay nang ika'y walang katulad, tunay nang ika'y di magbabago. Mabuti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal. Mabuti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal. Wow, wow. Mabuti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal.
Wow, galing ah.
Kakanta, kakanta daw si Jeff ng ano. May request ako kay Jeff, perfect. <laughs> Ayan o, perfect. Dali, kakanta kami ni Jeff. <clears throat> Ayan.
Ah.
I wanna love for me, baby, I'm dancing in the dark between my
With you, girl, say your great
arms.
Si Jeff, eh, marunong palang gumitara ito. Marunong talaga siya.
baby now, darling, na na na.
Maghawak pala sa gitara, alam mo na eh. Oo.
Si Pilimon.
Sumigaw sa galaw, ang lahat na ang lahat ng ilala.
Susunod, mahal na yung tutugtugin na niyan.
Si Pilimon, si Pilimon, namasok sa kadagatan.
<laughs>
Kagaling pala talaga ito maggitara.
Nakakuha, nakakuha sa isang tambasakan. Ibalik ya, ibalik ya sa merkado ko ba? Ang alin puros pura, ang alin puros, igulang gipano ba? Five little monkey, happy dumpy.
Wow. Humpty Dumpty.
Mama ko na doktor si na doktor si. Magbilang na tatlo, nakatago na kayo. Kung kayo nakaupo gusto, subukan mong tumayo. I wanna be a tutut, twinkle star. Awali ka naman ibatuti. Miyang. Daniway kahalok sa tao may leon. Dayon, sayo sa kabuntagon ang harimingon. Daniel, halika, di ako malipayon. Sayaw, sayaw, sultay. Kamuti, kaway, kaway, hawak kiyay, kiyay, tuyo kamay.
Ang galing, galing kumanta.
Humpty Dumpty.
Mo pia, mo pia, mo pia ka manama. Mo pia, mo pia, mo pia ka, mo pia ka manama. Ipalihawa, yobobo no, kasto opiari. Mo pia iya, mo pia ka manama. Mo pia, mo pia, mo pia ka manama. Mo Pia, mo pia, mo pia ka manama, ebali hawa kabobo no, kasko piari, mo pia iya mo pia ka manama. Oh, ang galing, ang galing, ang galing ng Panginoon. Oh, ang galing, oh, ang galing, ang galing ng Panginoon. Kailanman taiwan. Oh, ang galing, ang galing, ang galing ng Panginoon.
Sanay pala talaga siya magkanta no, Jeff. Kasi sa paghawak pala ng gitara kanina na ano ko na eh.
Natugtog na.
Natugtog ka ba sa inyo doon sa ano? Sa simbahan?
Kapag wala akong trabaho, opo, dun sa amin, sa church namin.
Ah, kaya pala eh. Hmm, maganda yun.
At saka ito, at uh, parang ano, ito, pwede ito, pwede gamitin mo dito. Silang.
Yan, si... Si nanay, magaling din kumanta yan. Ah, tumugtog. Ako, drummer ako eh.
Oh, marunong rin ako mag-drum.
Oo, yung mga drum lang ha.
Oh, kamot.
Hindi yung drum, drum talaga. Ako, mga drum lang.
Opo.
Mga drum ng ano sa akin, drum ng gasolina.
Ganang, ganang, ganyan, ganyan, ganyan.
Patingin nga, patingin nga nito.
Ganyan, ganyan.
Drum lang sa akin gasolina.
Perfect.
Ganyan. Ga-
Lalag- lalagyan ng oil sa akin, hindi yung drum talaga na ano, sa pandrum ng, sa drummer.
Hindi, beatbox.
Ha?
Beatbox siguro. Yung ganyan, ganyan lang. Or ganyan, ganyan.
Ha?
Yung may stick.
Hindi. Hindi, yung mga drum na malalaki, pinapaginaganyan ko lang ng kamay. Doon lang ako marunong.
Parang ano.
Hmm. Papractice po yung dalawa mag, uh, mag-gitar dahil po pinagamit, pinagamit po ni Missus yung gitara.
Sasayaw kami ng
Matagal po rin ito naka-stock lang dito.
Okay, ako na pumunta daw.
Ayan, at eh, marunong pala mag-gitara.
four.
Hmm, ayan o.
First G, second G.
Ganun pala.
Itaas ang ating kamay, lahat ay magsabing Diyos ay buhay. Halina sama-sama, purihin natin siya. Halina sama-sama, purihin natin siya. Palakpak ang iyong kamay, itaas ang ating kamay, lahat ay magsabing Diyos ay buhay. Sumigaw sa galak, ang lahat ng lahat ay galak. Purihin Ating Diyos may kakayanan sumigaw, nagagalak ang lahat ng nilalang. Purihin natin Diyos, may kakayanan. Hallelujah kami, O Diyos, ng mga tao. Nag-awit o nag-awit tayo sa kalipayan ng Panginoon. Tungod sa gibuhat mo, kami lukso, kami Ginoo, alang kanimo. Tungod sa kalipay, saya, sayo kami, O Diyos, para kanimo lang. O piya, o piya, o piya, o piya ka manaman. O piya, o piya, o piya ka manaman. Kalinawa, dabopao, Kasto piyari. O piya, iya mo piya ka manaman. Sayaw kita, lukso kita, sayaw kita, lukso kita, sayaw kita, lukso kita, sayaw kita, lukso kita. O sayaw, sayaw, sayaw ta sa iyang presensya. Ulukso, lukso, lukso ta, kay luwas na ta. Udagan, dagan, dagan ta, ug mosinggit og hallelujah. Kay ikaw ug ako sa gingharian magiusa ta. Kumusta ka, kapatid sa Panginoon? Kumusta na ang buhay mo ngayon? Natutuwa at nagagalaw, ngayon ay kasama ka, sumasamba sa Panginoon. Kumusta ka, kapatid sa Panginoon? Kamusta na ang buwang buhay mo ngayon? Natutuwa at nagagalaw, ngayon ay kasama ka, sumasamba sa Panginoon. Kaya Pagluya-luya kapag dahil kaniya. Ubon magluya-luya maarkansiya, maarkansiya. Ubon may problema. Ayaw huna-huna. Uli sa katawa sa presensya niya, sa presensya niya. Itaas ang kamot ug ibayaw sa pagdaig kaniya. Lingin sa wala, lingin sa tuo. Ug lamaruha ang katapat mo.
Oo. Galing kumanta ni Jeffrey ah. Ano? Yung maopya? Ano sa Tagalog?
Maganda.
Ah, maganda. Hmm. Hindi ko kasi alam yun sa inyong salita yun. Narinig ko lagi kay Maylin yun eh. Yung maopya.
Opya ano, kapag ano, opya masalom, yung masalom sa amin is umaga.
Hmm.
Magandang umaga.
Ah, magandang umaga. Maopya.
Opya masalom.
Maopya masulom. Mm, at least may alam na ako, maopya masulom.
Kapag kapag nandito na si, ma, si Maylin, yung Maylin, opya masalom.
Maylin. Mm. Magaling kumanta ba yun? Ano? Maopya masulom?
Hmm. Kapag kapag ganito, yung yung afternoon, tanghali, ano, mapon.
Tanghali. Mm, maop, ano yun?
Masalom, mapon.
Masulom hapon.
Hmm. Manalig ka sana, ikaw ay hindi nag-iisa, karabasya. Oh, ano naman ng tao, di mo maintindihan at di mo malaman kung saan patutungo. Ah, kung makamit mo na ang pangarap, hindi pa rin nasiyahan, limot mo na ang iyong pinagmulan. Bakit nga ba ganito ang tao'y walang kasiyahan? La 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 la. Diyos, di kumukupas. Ang mga ibon ay lumilipad, ay mahal ng Diyos, di kumukupas. Huwag kang malungkot, oh praise the Lord. Ang mga isda ay lumalangoy, ay mahal ng Diyos, hindi kumukupas. Ang mga isda ay lumalangoy, ay mahal ng Diyos, di kumukupas. Huwag kang malungkot, oh praise the Lord. Ang mga tao, ang mga tao ay walang pera, ay mahal ng Diyos, di kumukupas. Ang mga tao ay walang pera, ay mahal ng Diyos, di kumukupas. Kang malungkot, oh praise the Lord. <laughs> Oh, di ba?
Ng school, ano yung wala? Yung nandyan.
Two by two.
Na picture o magpa-picture doon. Two by two, ano? Mm-hmm. Pa-picture na lang tayo dyan. Matagal pa naman. <laughs> Hindi, mga June, may, may email naman sila. Tsaka yung face. Mamamalita tayo.
Ayan, may gitara ka na, Jipoy, ah.
Tapos, yung pinil up, pinil upan natin.
Po si Jipoy, may gitara na siya ngayon.
Gitara na ako.
Hmm.
Salamat, Tinay.
Aral ka.
Salamat, Tinay.
Ah, ere ko yung swimming
Hmm,
Kasi may
pool.
pag-aralan niya
gitara na ako.
Ah, ito yung swimming pool.
magigitara siya lagi doon.
Ay, wala.
Uwi na ako.
Ayan.
Bakit, bakit ganito? Wala na walang tubig.
Ano niya? Ah, doon po si Nia sa ano, naglilinis.
Hindi ko maintindihan. Bakit ganito? Wala ko nilagyan ito ng tubig.
O, pareho na kami. Ihatid ko po muna si Jipoy.
Bye-bye, Nia. Sige, Nay.
Hmm.
Oo, ala, sige, oh. Okay, ingat.
Nia, bye!
Oh. Oh, ihatid na. May gitara ka ng munti. Gitara mo munti, oh.
Hmm, yan, may gitara na po siya.
Para hindi siya mainip.
Oo. Kaya kasama ko po si Jipoy. At uh, doon ho siya nag-standby muna sa bahay dahil sinamahan nga siya ng nanay sa school. At gabi na, ayan, naggitara pa doon.
<laughs>
May gitara na siya ngayon. Hindi na siya, pagka gusto niya maggitara doon sa kwarto, libang-libang siya doon.
Hindi na ako nainip.
Hmm.
Yan, malapit lang po naman dito. Ah, maganda po ito. Pag ano, umaga po, naglalakad ako doon, papunta sa Mainay. Exercise na rin po. Ayan. Kaya kabisado na niya eh. Daan eh. Tapos saan tayo?
Dito, yan.
Tapos? Yan. Gabi kasi. Tapos, madala naman sasakyan dito banday. Kaya, hmm. Kung may sasakyan dumaan, huwag mo nang tatawid.
Exercise ngayon kapag ganitong oras.
Hmm, yan. Lakad. Oo, oh, lakad-lakad lang. Pero, lalay ka lang, titingnan mo lagi yung mga sasakyan.
Ano naman, nagkasakit naman tayo. Hindi na.
Oo, ayan, oh, kabisado mo na yun, oh.
Alam ko na.
Ginutusan ka ni inay, papunta ka lang doon.